Hello, good morning. Ang aking ibabahagi ngayong sa aking video ay yung sikreto kong dasal para sa medalyong 8AD. Yan. <clears throat> Kung meron po kayo nito ay pwede nyo pong kopyahin ang ibabahagi kong ito at ito po ay para po sa inyo na nagpa-follow. Ito, malinaw po ito. Yan. Yan. Malakas na protection sa kulam, barang, sa mga masamang elemento, sa mga may banta sa iyo sa buhay mo. At ganoon din protection para hindi putukan ng bala ng baril. So ayan po ang dasal, nandyan po. Ito po ay screenshot nyo. At dinadasal po yan sa araw at gabi at bago umalis ng bahay. Napakaiksi lang po ng dasal na ito. <clears throat> Unahan nyo lang po ng dasalin ng Ama Namin, Aba Ginoo, Luwalhati at Sumasampalataya, tag-isa po yun. At isunod nyo po ang kahilingan na sana'y gumana ang medalyong ito para sa inyong kaligtasan. At isunod nyo na po ang orasyon na ito. Okay, nawa ito po ay makatulong at pakishare po. Follow for more. Thank you.